Sa mga pangenot na bareta, babaeng doktor sa Bicol Medical Center nadukayang gadan asin may tama nin bala sa payo. Bagong lubong na lola hinali sa nitso asin posible suboot na nilugosan pa. Duwang menor de edad gadan kan madiskwido sa piglulunatan na motorsiklo. Duwang iba pa lugadan. Asin, sangkatos na youth organization sa Albay, benepisyaryo kan Project Smile kan Impactville.
Diyos maray na banggi, uni na ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Lunes, Pebrero 17, taong 2025. Sa detalyes, gadan na kan madukayan sa laog kan sarong nakaparadang kotse sa Naga City an sarong babayeng resident doctor sa Bicol Medical Center. May tama man ini nin bala sa payo. Person of interest kan PNP, an nobyo kaining sarong negosyante. May report si Regine Bue.
Nagluwas garo naiinitan.
Gadan na kan madiskubre sa laog kan sarong nakaparadang kotse sa Princeton Street, Monterey Village, Concepcion Pequeña, Naga City, an sarong babayeng doktor. Alas 2:30 nin hapon kan madukayan an bangkay kan biktima na may tama nin bala sa payo. Pigbisto an biktima na si Doktora Rajin Monet Romualdez, 36 anyos, resident doctor kan Bicol Medical Center, residente kan Singalong, Metro Manila, asin paramientras na nakaistar sa nasabing syudad.
Basado sa impormasyon, sarong bystander ang nakareparo sa nasabing kotse na nagkapirang oras na suboot na nakaparada sa nasabing porsyon. Pigdungaw man daa kaini an laog kan kotse alagad dai nareparo an biktima kaya ipig-report na sana kaini sa kapulisan. Hasta sa kan buksan na ang behikulo, duman na tuminambad ang bangkay kan biktima.
Sa ngunyan po, sa ngayon po, ano, ang pinaka-latest, may person of interest na po ang Naga City Police Office.
Dugang pa kan tagapagtaram, huring nahiling an biktima na kaiba kan nobyo kaini na sarong negosyante asin residente kan nasabing syudad na ngunyan an saro sa person of interest kan kapulisan.
Sa ngayon po, sana makipagtulungan na rin yon kasi hanggang ngayon hindi pa po lumalabas o nakokontak yung ka-live-in. And base na rin sa mga reviews sa CCTVs doon sa apartment na kanilang tinutuluyan ay sabay silang lumabas ng madaling araw na po. Ng ano, tama. Madaling araw ng February 16 o kahapon. So, siya po ang pinakahuling nakasama sakay nung sasakyan na kung saan nakuhang patay ang ating biktima.
Nasa sarong punerarya pa sa syudad ang bangkay kan biktima. Ipigpasairarom naman ini sa otopsiya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Sa parehong syudad, gadan man ang sarong 44 anyos na siklista. Makalihis na mabangga kan nakasunod sa iyang kotse, mag-aalas 12 nin maagahon kaining Sabado. May report si Arielo Bea.
Gadan an sarong siklista kan mabangga nin kotse sa Roxas Avenue sa Barangay Triangulo, Naga City, alas 11:40 nin banggi kaining Sabado, Pebrero 15. Sigon kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, an tagapagtaram kan Naga City Police Office, pigbabaybay kan biktima na pigbisto sa ngaran na Cesar, 44 anyos, residente kan Purok 4, Kalangkaan, Santa Lucia, Magarao, Camarines Sur, an nasabing tinampo kan mabangga siya kan nakasunod sa iyang kotse na pigmamaneho kan suspek na pigbisto sa ngaran na Ray, 46 anyos, residente kan Barangay Concepcion Grande, parehong syudad.
So, while traveling po, galing Robinsons area, papuntang Rotonda, nabunggo po ito sa likod na parte ng ano, ng kanyang bike. And nag-cause po ini para makatama sa dun sa windshield ng isang Suzuki Swift na pinagmamaneho po ng ating suspect na si Ray Bantog po, no? So, under custody po siya ngayon ng Police Station 2 para sa kaukulang legal na proseso po.
Pigdara pa man kuta sa Bicol Medical Center sa Naga City an biktima, alagad pigdeklara man sanang dead on arrival kan attending physician.
Mahahampang po ini naman sa reckless imprudence resulting in homicides and damage to property. Pati si bike po, ano, si bike, medyo ano talaga, itong not roadworthy na na inaapod.
Nasa kustodiya naman kan Naga City Police Station 2 an suspek asin nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Pigpapatintihan naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.
Ekskursyon nin apat na magbabarkada sa Bagasbas Beach, Daet, Camarines Norte, nauli sa diskuido. Duwa sainda an binawian nin buhay. May report si May Encinares.
Duwa an binawian nin buhay asin duwa man an lugadan sa banggaan nin duwang motorsiklo sa Barangay San Francisco, Talisay, Camarines Norte, ala 1 kasuodmang maagahon. Pigbisto an mga nagadan na sinda alias J, 17 anyos, motorcycle rider, asin an backride kaining si alias Nance, 17 anyos. Lugadan man an motorcycle na si alias Migs, 16 anyos, asin an backride kaining si alias Shane, 16 anyos. Basado sa inisyal na imbestigasyon, parehong pigbabaybay kan duwang motorista an kahalabaan kan Provincial Road pasiring sa Barangay San Jose sa banwaan nin Talisay, alagad aksidenteng nasa agidan ni alias J an motorsiklo ni alias Migs na nauli sa saindang pagkakadiskwido.
Pa-San Jose sila. Ang pinagtalsikan kasi nila nasa gilid na eh. Gilid na ng kalsada. Hindi siya mismo dun sa kalsada. Kumbaga, doon na sila sumadsad dun sa may, di ba, two lane siya, tapos meron siyang may bakante na 1 meter. Doon na sila nagsadsad.
Nagluluwas man sa imbestigasyon na magbabarkada an mga imbuweltong persona. Kakahali pa sana daa kan mga ini sa sarong pagtiripon asin pasiring kuta sa Bagasbas Beach sa Daet. Napag-araman man na parehong warang lisensya an mga ini, asin warang mga sulog na helmet.
Papagaling na muna sila, tapos magpa-follow up na ako ngayong araw na ito para kung anong magandang mapag-anuhan, pag-usapan. Sa ngayon, wala pa naman pumupunta dito. Kaya ang gagawin ko na lang, magpa-follow up na lang ako sa kanya-kanya na lugar.
Sa ngunyan, padagos pang pigbubolong sa Camarines Norte Provincial Hospital an duwang lugadan, mantang pigpapatintihan naman sa saindang residensya an duwang nagadan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Encinares.
Sarong bangkay nin dai pa nabibistong lalaki an nadukayan sa irigasyon sa Barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, kasuodmang hapon. Sigon sa PNP, dai man sindang nahihiling na foul play. Posible daang aksidenteng nahulog an biktima sa irigasyon. May report si May Encinares.
Sarong bangkay nin lalaki an nadukayan sa Moonrock Irrigation sa Zone 2, Barangay Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, pasado alas 9 nin banggi, Pebrero 16. Sigon kay Police Master Sergeant Freddy Brazil Jr., an tagapagtaram kan Buhi Municipal Police Station, sarong residente sa lugar an nakadiskubre sa nasabing bangkay na tolos man na ipig-report sa saindang hepatura. Nasa 50 anyos na ini asin igwang tribal tattoo sa walang braso kaini. Nakasuolog man ini nin itom na bado asin blue na short.
So,
So, mayo man po daa sindang missing person sa munisipyo po nin Banwaan. Arog po sa Iriga, nag-conduct ning follow-up investigation duman sa Baao, sa Nabua. So, mayo po kami nakukuha pang identity kaning victim po.
Dai man na nahiling na foul play an otoridad. Posible man daa nahulog sa irigasyon an biktima na nagresulta sa pagkagadan kaini.
Kaya po kami nakikiulay sa mga kataraid na munisipyo kang banwaan kang Buhi na kung may mga nawawara po kamong kapamilya, pwede po kamo magbisita sa Esquivel Funeral Homes para po hilingin po itong biktimang nakuang nagpapataw-pataw sa may Moon Rock sa irrigation kang Santa Justina.
Sa ngunyan, nasa sarong punerarya pa sa banwaan an bangkay kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Encinares.
Bagong lubong na lola hinali sa nitso asin posible suboot na nilugosan pa, asin Grand Proclamation Rally kan Ako Bicol Party-list sa Albay asin Camarines Sur matrayumpo. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako BicolOnlineTV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party-list pirmi yaon para saindo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Bangkay kan bagong lubong na 82 anyos na lola sa San Isidro Public Cemetery sa Santo Domingo, Albay, iniluwas sa nitso kan dai pa nabibistong kagibo. Biktima, posible daang nilugosan man. Uya an sakuyang report.
Yung yan, dai na pag-revive ta.
Hustisya an pangapodan ngunyan ni Annalie Besmonte kan Barangay Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Makalihis na madiskubring wara na sa nitso sa laog kan Santo Domingo Public Cemetery an 82 anyos nindang ina na nailubong pa sana ninda kaining Sabado, Pebrero 15. Istorya niya, pasado alas 8 nin aga kasuodma kan magpasiring sa saindang harong an saro nindang kabarangay ngani ipaisi an pagkakawara kan saindang ina sa nitso kaini. Nagduman man daa sinda tolos sa Kampo Santo, kaibanan an Santo Domingo PNP. Alagad solamenteng ang kabaong na sana an naabotan ninda.
Ano ngaya ngay, so taon ngay ni Nanay buda ngaya, nasa luwas. Di pagtaram niya kaito, ito man sana ako sa balkon naglalaba, inapod-apod, dumugon ngani ako. Ay ngaya, ate ngaya si Nanay, gusto niya, madama sa tugang ko sa kusina, tig-apod ko. Pasiring kami sa Kampo Santo, ako, sa duwa kong tugang, tas itong hipag ko pong kaiba ngunyan, kaming apat. Nabutan mi po duman, nakakordon na ang area, may pulis. So, taol ni Nanay, abre, dai duman si Nanay.
100 metro an distansya hale sa nitso. Sa nasabi man na barangay, nakuang nakatiulob an biktima na pano nin dugi, barari an bitis, asin may lugad an pandok. Sigon kay Annalie, sundo ngunyan, dai ninda hunaon na mangyayari ini sa saindang ina. Dai man daa sindang ikanaag na mahalon na gamit sa kabaong kaini na pwedeng pakinabangan kan kagibo.
Ang itsura niya po, dai mo po mauna-unang gigibohon ito kay Nanay. Dai po siyang diaper. Ano po kaya? Kadapa. Tapos maation po siya. Tig-alat mo po kaito so purinaryang ikihaya siya.
Ipinasairarom na kasuodma sa otopsiya an bangkay kan biktima na pigtutubodan na posible man daang nilugosan. Kasubagong aga, ibinalik na sa saiyang lubongan an biktima. Nagpapadagos pa an imbestigasyon kan PNP ngani masusog ang kagibo asin matawan nin hustisya an biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Project Smile kan Impactville na obhetong matabangan an young leaders sa Albay, maigot na sinuportahan kan Ako Bicol Party List. 100 youth organizations napiling benepisyaryo kan proyekto. May report si Ariel Obea.
Ikinaugma kan hobenes na sina Justin asin Nath na nakasabay an kanya-kanya nindang organisasyon sa 100 na youth organization sa Albay para sa Short-Term Measurable Initiative for Local Empowerment o Project Smile kan Impactville. Parehong pigbubuso nina Justin kan Usog Kabataan sa Barangay Maayong, Tiwi, Albay, asin Nath kan Kutmon, Camalig, Albay na matawan nin libreng school supplies an mga kaakian sa saindang lugar. Siring man an pagkakaigwa nin livelihood program sa barangay. Maswerte daa sinda na napili an saindang mga piglatag na proyekto. Sa lindong kaya kan Project Smile, igwa sindang naresibing 20 mil pesos na cash fund ngani marealisar an saindang mga proyekto.
With the help of Congressman Jil Bongalon and Cong Zaldy Co, nagpapasalamat kami in behalf of our organization dahil sa kunting tulong na ito, madaming, madaming makakabenepisyo, madaming mai-inspire na kabataan.
Ito po, malaking pasalamat po namin sa AKB po. Sila po yung nag-fund ng Project Smile. So, bago po itong project po nila, no? So, ito pong short-term measurable initiative, local empowerment program po, ay napakalaking tulong po. Lalo na po sa amin na mabigyan kami ng, makasama kami sa one of the top 100 beneficiaries na kasama sa Project Smile. Kumbaga, yung 20,000 na yon is malaking tulong na yon sa mga kabataan na kailangan talaga at nabigyan ng pansin.
Kaining Biyernes, Pebrero 14, kan magtaripon an lambang napiling organisasyon sa Hotel Saint Elise sa Legazpi City. Kasabay kaini an disbursement man kan tig-20 mil pesos na pondo kan kada organisasyon. Sa 144 aplikante, total na 100 an nakapasar digding youth organizations.
And hopefully, maging institutionalized na yung program na every year may ganitong programa na.
Suportado naman kan Ako Bicol Party List an nasabing proyekto. Nagtutubod kaya an partido sa kakayanan kan lambang young leaders asin sa mga magagayon na pagbabagong idadara kan mga ini sa komunidad.
Sila po kasi nakakaalam ng mga problems or issues sa mga kanya-kanya nilang barangay. So sila din yung pina-curate natin ng mga projects nila para sila din yung makasagot or makagawa ng solutions nila. So through that po, gumawa sila ng mga projects nila and we will fund these projects na meron sila.
Ngunyan na aldaw an pagpoon man kan pagsikad o an implementasyon kan mga napiling proyekto. Magkakaigwa man nin mentoring asin evaluation sudo sa Marso 17. Dangan mapili nin 10 matatawan nin dugang na cash grants. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obeya.
Grand Proclamation Rally kan Ako Bicol Party-list, pigkondusir sa Legazpi City asin sa Naga City kan nakaaging Biyernes asin Sabado. Nagtaong kolor naman sa aktibidad an bagong ambasador kan partido na si Jericho Rosales. Nagkaigwa man nin live performance an OPM band na Orange and Lemons. May istorya si Arielo Bea.
Ginibong extra special kan Ako Bicol Party List an Valentine's Day para sa mga Albayano. Kasabay kaya sa selebrasyon kan Aldaw nin mga Puso an pagpoon man kan kampanya kan partido. Aga kaining Biyernes, Pebrero 14, kan magsikad an saindang kampanya sa paagi nin sarong motorcade. Pinuon ini sa siyudad nin Legazpi asin naglibot sundo sa banwaan nin Daraga. Sa gilid tinampo nakaabang man an mga suportadores kan party list na sa ibong kan labing init kan panahon, haros entero man na nakangirit. Kinabanggihan, dinagsa man nin tawo an Sawangan Park kun saen nagkaigwa nin libreng performance an bandang Orange and Lemons. Kasabay kan performance kan OPM band, nakaagaw pansin man an wedding proposal kan sarong audience sa long-term girlfriend kaini.
Suportahan nyo, Ako Bicol Party List. Yun po.
Thank you, thank you na lang. Ako Bicol, kung di dahil sa inyo, wala tong proposal na magaganap na to.
Antes an pagluwas ni Jericho Rosales, nagwalat man nin halipot na mensahe sinda Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bungalon na nagdadalagan para kongresista kan Primera Distrito kan Albay. Dating kongresista asin ngunyan alkalde kan Legazpi City na si Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. na second nominee kan partido para sa maabot na midterm elections, yaon man si Albay Vice Gubernatorial Candidate Diday Co, asin si dating kongresista Christopher Kito Co na nagdadalagan man bilang kongresista kan Segundo Distrito kan Albay.
Well, right now, we are here at the Grand Proclamation Rally of Ako Bicol Party List, wherein we introduce our programs, our accomplishments, and again, for the sixth, seventh time, asking for the support of our fellow Bicolanos na ilaag giraray sa Kongreso ang pinakaprobado ng party list, dai pong iba, ang 131 Ako Bicol Party List.
Well, padagos na pagpapasalamat sa mga taga-Naga, sa bilog na mga taga-CamSur, sa padagos ninda pinapahiling na suporta sa Ako Bicol Party List. For 15 years, they've been there, and that's why yaon ang satuyang programa, asin satuyang mga adbokasiya, di kita mapabaya, and padaba ta ang Camarines Sur, ang siyudad kan Naga.
Kami po sa linyada kang sa Ako Bicol, na sa Second District po, sana suportahan po nindo ang programa ko po. Gabos na pamilya, tatawan ta na ning college scholar, sarong college scholar kada pamilya plus sarong TESDA certified.
Sana po, arog po kang dati, kang inot po na pagdalagan kang Ako Bicol Party List, maipailing ta po giraray ang saindong suporta na maging numero uno po giraray ang Ako Bicol Party List.
Sa maabot pong panahon, sigurado po na ang saindo pong suporta, mauulian po giraray kang Ako Bicol sa more programs, proyekto, asin social services po.
Tilian man an audience kan magluwas na an singer-actor na si Jericho Rosales. Si Rosales an bagong ambasador kan partido.
Naghahanap ako ng pwede kong maging, you know, katabang ba sa mga gusto kong gawin sa buhay ko, adventure, you know, sa trabaho ko, sa pagtulong din nandyan, di ba? So, when Ako Bicol called and said, you know, you wanna partner up, you wanna support Ako Bicol 131, I said, anong mga layunin, anong mga ginagawa ng Ako Bicol? Then we already looked it up, we checked everything. I had a meeting with Mayor Pido, and then sila Cong Zaldy, na-meet ko rin. And then, you know, they showed me everything they have done. And it was a big reason for me to come back to Bicol with my band, for me to perform, to sing in front of, you know, the Bicolanos again, and mabuhay ulit yung pagka makabayan ko ba, pati yung pagiging Bicolano ko, why not, right? So I'm here, I'm gonna be spending a lot of time here in Bicol performing for my fellow Bicolanos in different cities. I feel so good, especially now that the response is ganito. Sobrang saya ng mga tao. I feel so honored. I feel so honored and I feel so loved. And I just wanna say, you know, I love you guys back and happy Valentine's.
Sabado, Pebrero 15, kan magkondusir man an Ako Bicol Party List nin proclamation rally sa siyudad nin Naga. Nagkaigwa man nin motorcade asin meet greet kay Jericho Rosales. Dangan kinabanggihan an libreng performance ni Echo sa Naga City Ground Hall. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Asin yan ang katiriponan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat.